Walang ilaw, brown out. So, salamat sa solar at may ilaw kami. Oh, naka-solar. Pero, palagay ko need ko nang dagdagan yung solar. Ayan, madilim ang paligid. Ayan, madilim. Ayan, madilim. Ayan, madilim. Ayan. Madilim. Ayan, madilim. Oh. Madilim. Madilim. Tapos, ayun. Sa amin lang maliwanag.
Halloween.
Opo. Dito hanggang sa amin ang walang ilaw. Pero pagdating doon kay Aris, meron sa aking kapatid.
Sikat na ako.
Opo. O, diba? So, solar.
May ilaw sa inyo ta. Ah, pala.
Ayan. Ayan. Oo. Hanggang si ate naka-solar. Sila ate naka-solar. Opo. Astig, diba? Wala to.
Call.
Yes. Hanggang din eh. Sa baba, meron ng ilaw. Back. Oh.